Proper watering techniques for stronger crops. Ang proper watering techniques for stronger crops ay isang gabay o pamamaraan sa tamang pagdidilig ng pananim upang mapanatili ang kanilang kalusugan at mas mapabulas ang paglaki. Kabilang dito ang tamang dami, dalas, at oras ng pagdidilig, pati na rin ang mga epektibong paraan ng pagpapatubig tulad ng deep watering. Mas mainam ang paminsan-minsan na malalim na pagdidilig upang maabot ng tubig ang mga ugat sa ilalim ng lupa. Ito ay nakakatulong sa mas mabilis at mabulas na paglago ng ugat at pinipigilan ang mabilis na pagkatuyo ng lupa. Morning watering. Ang pagdidilig sa umaga ay nakakatulong sa mas epektibong pagsipsip ng tubig bago pa tumindi ang init ng araw. Pinipigilan din nito ang sobrang moisture sa gabi na maaaring magdulot ng sakit sa pananim. Right amount of water. Mahalaga ang tamang dami ng tubig upang maiwasan ang sobrang basa o sobrang tuyong lupa. Ang labis na tubig ay maaring magdulot ng pagkabulok ng ugat, habang ang kulang na tubig ay maaring makaapekto sa paglaki ng pananim. Soil moisture check. Siguraduhing sapat ang moisture ng lupa bago muling magdilig sa pamamagitan ng pagsuri nito gamit ang daliri o moisture meter. Kapag masyado pang basa ang lupa, hintayin itong matuyo ng kaunti upang maiwasan ang overwatering. Mas magiging malusog, matibay at produktibo ang iyong pananim kung susundin ang tamang paraan ng pagdidilig. Tumutok sa aming YouTube channel para sa iba pang tanim tips. Siguraduhin naka-like at follow sa Facebook page ng Bayer Seminis Vegetables by Bayer for more updates.